Dito nga pala, nag-sturdy na naman ako. Subalit nga pala, walang pumalag. Kaya naman pinanood na lang nila ako.
Gagaling kayo mag-sturdy?
Hindi.
Ha? Sino pinakamagaling sa inyo? Ha? Ikaw? Yun o. Hello. Yan, nag-sturdy dito, guys. So, usong-usong sturdy dito. Uso ba sturdy dito? Eh. Yun o. Hello, uso sturdy dito. Ayun o. Ayun o. <laughs> Harlem yun sa'yo eh. Ah, ay, lalaban mo. Habang naghihintay muna ako dito, eh, nag-sturdy sila dito, guys. Ayan. Uso-uso daw sturdy dito, guys, eh. Ayan, hintayin natin si Don David. Oh, ang daming bata, guys. Bawal maingay dito. Hello. Hello. Bawal yata maingay dito, baba. Ang daming bata dito, guys, oh. Kaya maingay, baka mapagalitan tayo, guys. Ay, huwag kayo maingay. Ayan, siya, siya, siya. Sino kalaban dito?
Isa daw, sabi na
Ay, guys, daming tao dito, huwag kayo maingay. Mapagalitan tayo. Ayun, oh. Unahan daw ni Don David.
Don David.
Unahan mo ba, Don David? Ayan. Ayan. Huwag maingay. So ayan guys, walang lumaban yata kay Don David dito, oh. Ayan guys, nakakahiyaan sila dito. Ayun o, sasayaw na. Tung, tung, dali. Walang pumalag kay Don David dito. Ayan o, basketball, wala tayong bola. Ayan guys, pauwi na nga pala kami. Walang pumalag kay Don David. Ayan, shoutout ko na lang sila, oh. Ayan o. Walang kalaban si Don David. Ayan. Walang kalaban si Don David, guys. Napapractice kanina. Walang kalaban. Ayan o. Lalaban ka? <laughs> Wala guys, wala pumalag. Malakas daw si Don David, guys. Kaya uwi na kami. Sino? Don David? Malakas yan?
Oo.
Malakas ka pala, Don David eh.
Kumakain nga ng adobo, naggaganyan.
Eh, hindi ba kaya yan?
Ang bilis. Ang bilis si David.
Kaya pala.
Ang bilis.
Lakas mo pala, Don David eh.
Para si Flash eh.
Ha?
Ito yun yung malakas.
Lakas pala ni Don David dito, guys. Talagang ano, lakas. Ayan guys, uwi na nga kami.
Sayang, walang lumaban.
Oo nga eh. Ayan. Ito ka tawag oh. <laughs> Wala na, uwi na. Saka masyadong maingay guys, baka mapagalitan kami. Kaya uwi na lang kami guys. Yan. Kala ko may makakalaban na daw si Don David eh.
Sayang eh, ready, ready na ako.
Ready, ready ka na ba? Papractice na nga kanina eh. Pag nakita ko, papractice kanina. Gusto ko daw kalaban. Oo. Yan, uwi na kami guys. Section na lang.